Ref at mahalagang kagamitan na lamang ang naisalba ng 65 anyos na si Tatay Herius. Ang kanilang tinitirhan kasing bunkhouse sa Atok Mine Sitio Asay sa Barangay Gumatdang, Itogon, Benguet, natupok matapos sumiklab ang isang sunog pasado alas 8 ng gabi, kagabi October 28.
Tumawid na. Basta wag lang dito sa may kan, sa may mamaya susunog. May mga ano pa daw dyan. May mga bomba dyan sa kabila.
Isa lang yung hose na gumagana eh.
Yung tinignan ko dun sa office, security office, may kwan na apoy na ganito. Doon lang, siyempre, uy, iba na ito ah. Sunog na ito. So, naalarma ko. Sinabi ko sa mga kasama kong kwan dyan, tenants na nag-uupa, labas nyo na lang mga gamit ni nasusunog na itong bangos natin, sabi ko.
Ayon sa barangay, nagsimula umano ang sunog nang magkaroon ng pagtatalo ang isang security guard sa mga kapwa nito security guard na nagtatrabaho sa kumpanya. Dahil dito, sinunog di umano ng security guard ang bunkhouse at pumunta pa ito sa ilan pang pasilidad ng Atok Mines.
Pagkagaling dito, sinunog itong isa pang main office ng minahan. At saka nang nakita na kwan, pumunta na naman sa may staff house ng mga kwan dyan. At saka sinunog na naman yung isang building doon.
Nag-amok pa raw ang suspect at pinukpok niya sa ulo ang kasamahan nitong security guard gamit ang service-issued firearm at binaril pa nito ang isa pa niyang kasamahang security guard na nasawi kinalaunan.
Eh, siya lang kasi isang tao rin gumawa. Isa, kasi yun ang parang nag-trigger kasi yung sila-sila rin eh, mga security guard ng company. Sila rin ang kwan dito. Yung kasama nila, yung pinatay din, yung kasama nilang security rin. Kaya yung sabi nila nung kwan, yung tatlo, tumakbo, umalis, siyempre nang meron ng commotion na kwan, tumakbo yung dalawa, yung isa, yun yung kwan, pinalo ng bat ng baril. Yun yung nasa ospital.
Na hindi mi akalain na ganun pala, kaya hindi ko pinansin. Nung lumabas ako, nakita ko yung security, yung OIC na parang nagsisilpon lang sa loob. Nag-iisa naman. Pero nung bumalik ako sa kampo ko, sa loob, biglang pumasok yung kasama niyang gwardiya na pinukpok ng ulo dito sa yung bat ng shotgun.
Rumisponde naman agad sa insidente ang mga pulis at bombero. Pagkatapos maapula ang sunog, hinanap ng mga pulis ang nag-amok na security guard. Kaninang umaga, isang sunog na bangkay ang kanilang nahanap sa nasunog na staff house ng Atok Mines. Hindi pa matukoy kung ito ang labi ng pinaghanap na suspect habang nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Hindi na muna nagbigay ng detalye at nagpaunlak ng panayam ang mga otoridad habang nagpapatuloy pa rin ang investigasyon. Sa kabuuan, naabot sa apat na pamilya ang nawalan ng tirahan habang inaalam pa ang kabuuang danyos ng sunog. Vanessa Bugtong, RNG News.